Asa na? Huli na?
Isa, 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 isa. Dito, dito!
Oh, eh, umabot, wala sir.
Asan?
Sir, anong problema rito, sir?
Dito, dito. Oh, sir, ito yung mastermind.
Tulala at hindi makapaniwalang nahulog sa patibong ng BITAG ang kanilang extortion modus nang isagawa ang entrapment operation ng pinagsanib na puwersa ng Criminal Investigation and Detection Group Region four at ng BITAG. Isang kolumnista ng lokal na pahayagan sa Laguna at dalawang biktima kuno ng pagkakasakit sa paggamit ng seasoning o toyo. Bistado ng BITAG ang ginawang pambablackmail ng mga mokong na to sa malaking kumpanya ng toyo. Lunes, twenty-one ng Hunyo, lumapit sa BITAG Action Center si Sammy, representative ng isang malaking kumpanya ng toyo. Ayon kay Sammy, isang kolumnista ng local newspaper ng Laguna Chronicle ang nagpakilalang si Nani Angeles ang sumulat sa kanilang kumpanya. Ito'y upang hilinging aregluhin ng lumapit umanong nagrereklamo sa kanya tungkol sa bote ng toyo na may lamang katol sa loob.
Previous messages niya sa cellphone, ano sinasabi?
Ah, kung hindi daw namin maareglo, ilalabas niya na sa column niya.
Ah, okay. So, hindi maareglo, ilalabas niya sa column niya.
Yes, sir.
Okay. So, dito sa column niya to, dito niya ilalabas.
Yes, sir. Yes, sir. Ah, hinihingi nila nung una, sir, is one million. Nakipagtawaran yung ahente namin.
Magkano hiningi?
one million daw.
Isang milyong piso?
Nakipagtawaran yung kwan namin, ahente namin, kung pwede hanggang two hundred thousand na lang. Yes.
two hundred thousand lang.
Dahil dito, muling nakipagtransaksyon si Sammy kay Angeles upang pag-usapan ang isasagawang transaksyon. Nagdesisyon ng BITAG na patawagan si Sammy kay Nani gamit ang isang cellular phone na may speaker.
Kakalabas ko lang galing dun sa meeting namin, ano?
Ah, ah, pupunta na kayo dito?
Oo. Ah, actually, hindi pa siguro kasi may napag-usapang bago. Tomorrow na lang daw.
Naku, eh yung, yung complainant eh, umuwi ng emergency from Mindanao, umuwi lang yan dito, kung anong usapan.
Oo. Oo, hindi na ba may adjust hanggang bukas?
Ha?
Kasi hindi na ayos nga yung ah, dadalhin kong kasi.
Anong oras kaya bukas? Eh kasi yung complainant, tinawagan pa ng ano, ng long distance sa Mindanao.
Oo.
Tapos kagabi rin siya nag, uh, nag-flight pa uwi dito sa ano, sa San Pablo.
Oo.
Ewan ko lang kung may may papayag pa dahil ano nga eh, yung bali tinawagan lang ng long distance eh.
Oh, sige, pwede kami bukas alas diyes.
Hello?
Ah, sabihin mo sa kanila ganito, sasa- babayaran namin lahat yung expenses.
Ah?
Oo. Ah, basta sa Calamba lang kasi medyo malayo kami, baka gahuling kami sa oras. Humanap ka na lang ng either resorts o kaya hotel dyan sa Calamba.
Ah, resort o kaya hotel?
Oo, itawag mo sa akin o i-text mo sa akin. Eh, kumusta po yung column ninyo? Nailabas nyo na ba siya?
Eh, hindi, ah, narito sa folder ko. Gawa ng ayoko namang sumalang doon sa usapan natin.
Ah, hindi nyo.
Ah, ang column pina, hanggang ngayon nasa akin, ibigay ko sa iyo ng buong buo. At yun ay naka-freeze na, ah, ready na nga yung para ipack.
Oo.
Pero dahil sa may usapan nga, hindi pa naman tapos ang usapan ninyo, ang complaint na nagsaka kayo, kaya ako eh, nakaantabay lang naman ako eh.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Ah,
Pa- pakiusap lang ho. Huwag niyo muna ilabas sa column ninyo.
ah, tal- talagang hindi. Ah, hindi ko ito lalabas. Hindi usapan lalaki.
Lingid sa kaalaman ni Angeles, nakaabot na sa bitag ang kanyang stilong panghuhuthot. Ayon kay Angeles, buong pamilya daw ang nais magreklamo laban sa kumpanya ng toyo.
Sabi, sabi po nung complainant na kausap ko, nasa iyo daw yung mga res- yung mga ginamit nila sa ospital. Yung mga nagastos nila sa ospital, sabi niya nasa iyo na daw lahat-lahat yung mga ebidensya.
Ang ay, hindi. Ang ebidensya lamang na nasa akin ay yung bote.
Ah, bote lang po. Wala nang laman yung bote.
Wala na. Ah, ang laman na, as in yung pinadala ko sa inyo litrato, ganon, ganon.
Oh. Ah, ganun-ganun po sa pinadala niyo sa retrato.
Napagkasunduan din kung saan magaganap ang areglohan sa pagitan ng representative ng kumpanya ng toyo at ang kolumnistang si Nani Angeles sa Crystal Spring Resort, Calamba, Laguna. Plinano ng bitag na magpapanggap ang dalawang undercover namin bilang executive secretary at taga-quality control. Agad nakipag-ugnay ng bitag sa tanggapan ni Colonel Cipriano Quirol, hepe ng Criminal Investigation and Detection Group Region four para sa isasagawang entrapment operation. Kinabukasan, a twenty-two ng Hulyo, kasamang representative ng kumpanya, tinungo ng grupo ng bitag ang tanggapan ni Colonel Quirol sa Camp Vicente Lim, Canlubang, Laguna. Ipinaliwanag ng bitag sa mga piling operatiba ng C I D G Region four ang tungkol sa panghuhuthot ng isang local press. Mabilis ang tanggapan ni Colonel Quirol sa pag-aksyon. Nakahanda agad ang marked money na gagamitin.
Importante lang, hindi natin kilala pare-pareho yon. Yes.
Win, hindi natin kilala, hindi niya rin kilala ang subject, hindi nila pare-pareho.
Hindi sir, eh, ang suggestion ko, siya naman mag-aabot eh.
Mm. Oh.
Pag nahawakan na, miss call lang. Ano, miss, bibigay ko yung number ko, miss call lang, para pasok na kami.
Plinano ang isasagawang entrapment.
Okay, so ang target area natin, Crystal Spring. So, pag-akyat natin, dining area, kita mo na naman kagad yung cottages eh, kasi pababa yun eh, pababa, yung mga cottage dyan eh. Pababa. Kaya lang, may possibility na kapag pumasok tayo ng gate, nakatanaw dito yung ano, yung subject. Kaya, kita na kagad tayo. So, ang pinaka-best remedy natin,
Hindi kayo sabay-sabay.
hindi tayo magsabay-sabay.
Yung
Pag-abot ng pera, arestado na, miss call na kagad tayo. Bawat isa.
Narasap na.
Sir, rasap na! Ah, dali na kagad. Tapos pag sabihin sa, tapos may isang tatakbo sa ano? Yung isa tatakbo sa security. O, taga C I D G ng Lubang kami ha. O, tapos ipablatter mo lang.
Katatapos lang uh, isinagawa yung planning sa loob ng mga C I D G kung paano isasagawa yung entrapment. Sa Crystal Spring, nauna na yung mga operatiba. Susunod yung uh, grupong ito nasa van, kasama yung aming mga undercover, at pagkatapos yung sasakyan ng bitag. Makalipas ang ilang minuto, tumulak na rin papunta ng target site ang ikalawang grupo. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, nagkaroon ng aberya. Muna kung uh, temporary close, pinasara nila. Ay, ganun ba? So, okay, okay, okay. Sige, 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 sige. Sandali, uh, uh, we have to plan carefully kung ganyan ang situation. Okay, sige, sige. Okay. Katatawag lang ng uh, isa sa mga undercover ng bitag at may kasamang operatiba ng C I D G. Pagdating sa resort sa Crystal Spring, sabi raw ng gwardiya, temporary close. Temporarily close yung resort. Subalit, nakita ng bitag undercover na yung nakasilay kong tao na dinescribe niya kung paano siya makita nung ito yung uh, mag-aabot sana ng pera, yung representante ng eh nakita sa itaas, matatanaw, nakatingin sa kan sa baba. Ayaw ko maglaro sa aking isipan na nakausap itong nagmamayari, itong resort, parang pinasara nila purposely for this particular transaction. Parang lumalabas, mukhang marami atang sangkot dito na conspiracy kung totoo yung aking hinala na lumalabas, ginagawa nilang maipasara yung resort. Subalit yung mga
Taong nag-aantay dito sa um, mag-aabot ng pera, eh nandoon. Hindi pinapasok yung aming undercover at yung isang operatiba na nagpapanggap na para mag, mag-boyfriend. Mag
Mangyari, sabi ko dito tayo magkita ulit sa Dinghao, Plan B tayo, sir. Mabilis ang plano lang.
Mga motor sa ano to, ano to, sungkot yung gwardiya rito.
Susungkitin eh, eh, ano yung gwardiya, sir.
Oh, sinara nila eh.
Talagang sinara, sir.
Okay, okay.
Dahil sa pangyayari, muling nagplano ang mga operatiba ng C I D G Region four at ang grupo ng BITAG.
Lan, pwedeng sabihin sa operatiba, baka magduda na, inip na inip na yan. Since uh, pwedeng pumasok kayo, pwede kayong, pwedeng pumasok na baka sakali dalawang operatiba tatago sa loob, diyan sa van, sa ba, papasok na sila Jeff, pero dito kami nag-aantay malapit sa Dinghao, ano? Pero kailangan magsakay ng dalawang operatiba sa van, nakatago.
Matapos ang planning, pumasok na ang aming mga undercover. Excited itong si Hao Xiao na kolumnista. Agad sinalubong ang representative ng kumpanya ng Toyo at ang aming mga undercover na nagpanggap bilang executive secretary at taga-quality control. Sa labas ng resort, nakaabang ang tatlong grupo kasama ng BITAG ang mga operatiba. Isa-isa nang pumwesto ang mga operatiba, naghahanda para sa paglusob.
Nag-aantay na lang kami ng miss call. Nakapasok na yung uh, van, nakaposisyon doon, nakababa na yung aming undercover kasama yung representante ng kumpanyang kinikikilan itong <laughs> grupo na to. Mamaya-maya ng konti, pag nakuha na natin yung signal, guguho yung kanyang panaginip na two hundred thousand dahil ang kapalit noon, pag inabot sa kanya yung sobre, nakadas na yung sobre, at pag minalas-malas pa siyang binilang yung pera, laman ng sobre, ayun. Then, uh, lulusob na lang kami.
Sa taas ng resort, tuloy ang pagyayabang ng hao-shiao na si Angeles. Pakinggan ang mga hirit nitong panot.
Yung proseso ng inyong uh, areglohan, sabi ko, kaya hindi ako pwede, bilang uh, writer, hindi ako naman pwedeng uh, lagpasan both sides. So, andun pa rin ako sa gitna. Kaya lahat ng communication dumadaan sa akin.
Kasama niya daw ang mga biktima, pero wala namang maipakitang medical certificate na nagpapatunay na nagkasakit ang kanilang pamilya dahil sa toyo.
Mo ba yung nagkasakit?
Oo.
Meron ka nung kwan, medical certificate?
Ah, nawala talaga yan. Nawala. Nawala, na, natagal naman yan.
Kasi ang nangyari doon, nung pinapa-exam yung mga bata, hindi alam na, hindi namin alam, saka hindi alam na doktor na kaya nagkasakit yung mga bata dahil sa to.
April pa. Oo.
Hindi naman maaari ma-identify yun eh.
Kaya nga.
O, nung nakalabas na kami, doon namin na nakita yung doon galing mismo sa bote na yun.
Yan ang isang bote. Ipakikita ko sa inyo.
Ngayon, eh, meron silang demand.
Mm.
Yung tungkol doon sa sinabi sa inyong demand nila, in cash, eh, ano ho ba daw ang, ano ba ang status noon?
Wala pong problema.
Ah,
Ibibigay namin
Ibibigay namin.
ah, yung ba eh, ah, yung ba, yung ba bibigay nyo ngayon ng asking ngayon?
Kaliwaan din sa amin, kaliwaan.
Kasi, katulad na ng pinangako ko sa'yo, Mister Beltran, yung lahat ng ah, ebidensya ng para mai-report kayo ay hawak ko. Isa na yan, dalawa, dalawa yung litrato, pangatlo yung bote. Yun, hanggang doon lang ako. Pero, sabi ko nga sa inyo, ah, sinusubaybayan ko yung istorya ninyo. Pagka sila talagang, o halimbawa kayo ay nakalimot na sa kanila, sila nagdesisyon na ilabas ko, ilalabas ko talaga.
Yung tinatanong ko po,
Sanay na sanay itong si Hao Xiao na kolumnista sa kanyang diskarteng pangungotong. Hindi na nagpatumpik-tumpik ang mga undercover ng bitag. Hinanap ng kontrobersyal na bote ng toyo na may lamang katulkuno. Agad iniabot ang marked money. Tumimbre na mga undercover sa mga operatiba ng C I D G Region four na nakasakay sa van. Ganon din ng grupong nasa labas ng resort.
Bukas mo!
Ito na. Lusot na yung grupo. Papasok na. Nakakuha ng signal.
Asan? Asan na? Tumakbo daw sir yung umabot.
Andito ngayon ang grupo ng BITAG kasama yung C I D G N C R, mga operatiba. Ito yung pinakaantay namin, nakuha yung marked money. Anyway, yung transaksyon, hulog sa bitag. Dahil may video footage na hindi nila alam, lahat na transaksyon napapanood, nakikita. So makatakas man sandali yung mga hinayo na yun, hindi makakaligtas sa bitag ng aming kamera.
Buenas namang nakaligtas ang tumanggap ng marked money. Tangay ang kontrobersyal na bote ng toyo. Etong si Angeles, balak pang umeskapo sa eksena. Pero nang dumating ang grupo ng bitag at mga operatiba ng C I D G Region four,
Ikaw ba yung uh, columnist?
Yes, sir.
Ikaw yung may column. Ikaw yung kausap sa telepono.
Yes, sir. Ni Mister Beltran.
Alright. Lahat, sasabihin ko sa yung karapatan mo. Pwede kang kumuha ng sarili mong attorney, lawyer, kung ano man. Kung sakaling wala ka, maghanap ka para maibigay sa'yo. Nang sa ganun, kung ano sasabihin mo, magagamit laban sa'yo or pabor sa'yo.
Yes, sir.
Sinasabi ko na rin sa'yo yung karapatan mo bilang investigative reporter, hindi ako police.
Yes, sir.
Lahat na transaksyon kahapon, naririnig ka sa telepono. Etong telepono na to, cellphone na to, may speakerphone. Pag tumawag ka sa cellphone, maririnig ang usapan. Nakatape. Lahat na transaksyon na iyong iginawa doon sa nagrereklamo, nakatape. Kumbaga, hulog sa bitag. Ituturo ko sa yung tamang proseso pagdating sa magpagko-complaint. Dahil ako sinusulat ko yung binobroadcast ko. Na pagdating sa mga produktong de botelya, produktong delata, kung may reklamo, kung may nakita kang foreign object o dumi, may proseso dyan. Yung proseso na dapat dadalhin nyo sa B F A D, sa D T I. Nang sa ganon, malista, malag, madakit. Yung dakit na yung sinasabi doon, para papasok doon at siyang gawing dahil, parang gagamitin ebidensya para masampahan kasong administratibo yung kumpanya. Dapat sinunod mo yun.
Inimbitahan din ang gwardiya ng Crystal Spring Resort dahil posibleng nakipagkontsabahan sa sindikato ni Angeles. Diretso na ang hao-shiao na kolumnistang si Angeles kasama ang dalawang props niya sa pangungotong sa tanggapan ng C I D G Region four sa Canlubang, Laguna. Sa sasakyan, agad kong tinawagan ang publisher ni Angeles upang ipaalam ang ginawang panghuhuthot ng kanyang tauhan.
Kasi hindi namin alam yun, lumalakad sila ng ano eh.
Sarili.
Ang sarili eh. Yun ang sinasabi ko sa kanila eh.
Okay. Okay. Maraming salamat.
Eh bilang mga publisher nila,
Oo.
Animoy maamong tupa ang mga suspect sa pangungotong, lalo na ang utak na si Angeles.
Ikaw naman, Nani, kaya malaking kahihiyan ka para sa profesyon ko. Ha? Profesyon kong ginagalang. O ito, magkabalo tayo pero akong tumunggi sa'yo. Karangalan kong nahulog ka sa bitag.
Nahaharap sa kasong robbery extortion sina Nani Angeles, Abubakar Mamaya at Aniceto Aguirre. Pati ang kasama nilang nakatakas na si Bong na siyang tumanggap ng marked money at tumangay sa kontrobersyal na bote ng toyo. Miyerkules, twenty-three ng Hunyo, sa pag-aakalang tapos na ang operasyon, isang text message mula kay Sammy ang natanggap ng bitag. Naroon daw sa Camp Vicente Lim ang ibang media, inaareglo ang kaso ng pangungotong ng grupo ni Angeles. Dahil dito, nagdesisyon ang bitag na muling puntahan ang Camp Vicente Lim. Pagdating sa kampo, sinalubong kami ng kamag-anak ng nakakulong na si Aguirre, si Ed Tecson.
Wala pa ho tayo sa husgado eh. Ito yung proseso, ito yung law enforcement lamang. And they're there to, to do yung trabaho nila. Ano? Meron ho tayong proseso dyan pagdating sa husgado, hukuman. Kahit na ho kami, hindi kami pwede magsabi. Ito yung umano yung mga suspect lamang.
Ay, yun naman ho.
Diba? Pag sinabi mo suspect, ibig sabihin, you are innocent until proven
Nakilala rin ng BITAG ang isang reporter ng D Z R H, ang presidente ng Press Corps ng P N P Region four.
Maganda ipanawagan din dyan sa BITAG na hindi natin pwedeng i-tolerate yung mga kapatid natin sa pamamahayag na gagamitin yung kanilang uh, konting uh, kamanda para sa ganitong uri ng uh, operasyon.
May tamang prosesong sinusunod pagdating sa mga reklamo sa kalidad ng mga debotelyang produkto. May mga ahensyang sumusuri tulad ng D T I at B F A D. Sila lamang ang mga otorisado na makapagsasabing may problema ang isang produkto. Sa nangyari, nakakita ng pagkakakita ng isang hao-shiao na kolumnistang si Angeles sa pag-aakalang makakapanghut-hut siya sa kumpanya ng toyo sa pamamagitan ng kanyang kolom. Kalaboso ang kanyang binagsakan dahil hulog sa bitag ang kanyang kabalbalan. At sa'yo, Nani Angeles, ikinahihiya ka namin sa media. Huwag na sanang dumami pa mga katulad mo. Babala ng bitag sa iba pang may ganitong uring stilong pangungutong. Sino sa inyo ang gustong sumunod kay Hernani Angeles? Sige, subukan ninyo ang bitag.